Ito na namang solid adventure, mamen.
Awesome!
Oy, bakit lang din ako?
Oh,
Bilang na ba ako? Bilang na?
yeah!
So let's get to it. Let's get it done. You step it up a notch. We can do it. We can get it done. 'Cause we're doers, and doers don't watch.
Yo, mamen! Kumusta kayong lahat? Sana ay okay kayo ha. Ngayon ay may pupuntahan tayo dito sa bayan ng Quezon na isang falls na hindi masyadong kilala. Kaya ngayon ay gusto namin siyang ipakilala sa inyo. Dahil kanina ay nagpagas kami ni Direk Jino at naitanong namin yung lugar, kaso ay hindi rin alam ng mga lokal na taga dito sa Nueva Vizcaya. Kaya samahan nyo kami at diskubrihin natin yung mga magagandang falls dito at yung mga lugar dito na hindi pa kilala. Samahan nyo kami, mamen! Let's go!
Why am I the only one who's left in the rain with nobody to hold on to? Why am I the only one who's feeling this pain when there should be two of us? And yeah, I know we both wanted different things, but letting go just comes easy to you, don't it? Why am I the only one who's left in the rain?
Ngayon nga pala, yung pupuntahan natin ay hindi pa talaga namin alam kung saan yung pinaka-exact location niya. Basta ang alam lang namin ay sa Barangay Kalyat ba yun? Kaya maghahanap na lang tayo ng mga mapagtatanungan na lokal gawi doon dahil tiyak naman ay kahit papano siguro ay alam naman ng mga tiga doon sa barangay na yon yung falls na pupuntahan natin. Bali magkakasama kami ngayon nila Direk Jino at ni Kuya Boy P. Kaya stay put lang kayo dyan dahil tiyak ay maraming masasaya mangyayari ngayon at magaganap. Dahil magkakasama na naman ang trio. <laughs> Kaya tara na!
'Cause honey, I've been racing the wind like a bird, been chasing the wealth of the world. Ooh, every stone I've turned, I've spoken out every word, but it fades with you near. So tell me where we go from here.
Oh, tell me where we go from here.
Tanong muna tayo. Hello po. Pwede po magtanong? Saan po yung Depanshan Falls po?
Dipunsyan.
Depunshan.
Dipunsyan po. Di Dipunsyan dito, di ba?
Naluta na diyan di pagbagaman?
Di sa may yaya, kuya. Nakita niyo po yung elementary papasok? May baba po, pababa.
Nalutong ka na diyan magbagam?
Ah,
Ay, nakaman.
Doon po yun, pababa.
elementary po.
Opo.
Balik lang po kami konti dito.
Balik po kayo tapos isang waiting shed, dalawa.
Kaman.
Pangatlong waiting shed po, may pababa ganon.
So ata?
Ah, o sige po.
Pasulong pong ganon. May makikita kayong welcome elementary doon po pababa.
O sige po. Thank you po.
Welcome po.
<laughs> Nasobra tayo. Tara. <laughs> Wala kasi mapa eh. Tapos pag nag-enjoy ka talaga sa dinaraanan mo, eh, hindi mo mapapansin dahil may papasukan daw tayo dito sa gawing elementary school. Yung kanina, papunta tayo, pakaliwa siya. Bali ngayon ata ay pakanan na tayo. Bali, pangatlong ano daw, waiting shed daw. Ito yung lugar na kahit maligaw ka, ay hindi ka mainis o sasama yung loob mo. Alam niyo kung bakit? Dahil maganda pa rin yung nakikita niyo sa paligid niyo kahit na naliligaw kayo o kahit mali yung dinaraanan niyo. Talaga magaan pa rin talaga sa pakiramdam.
So tell me tonight, won't you come home? These are the days you shouldn't be alone. And if tonight you've got no plans, bring the miracle back home around. 'Cause I need it in this part of town. Yeah, I need it in this part of town.
May magandang spot din dito sa kabila, mamen. Pwedeng mag-camping sa palagay ko. Ayun o, may ilog eh. Woohoo! Next time, may spot tayo dito, mamen. Dito? Kakananin ko? Ah! <laughs> Oh, so maganda. <laughs> May hanging bridge din pala doon sa kabila. Uy, ang linis ng tubig dito, men. Awesome. Dito lang pwede ka nang maligo eh. Ang ganda. <laughs> Napakaaliwalas dito sa lugar, men. Ang tahimik talaga, ang ganda. Alam mo ba, ito yung mga gusto naming lugar, kaming tatlo. Kung magkakaroon lang rin ng chance, tapos magkakalupa kami sa ganito, ay pipiliin namin tumira sa ganito. Kasi talagang tahimik yung lugar, oh.
River crossing.
Ito yung tatawiran namin mamaya. Ngayon pala. <laughs> Nag-ayos lang si kuya. Tapos, sibat na tayo. Ang linis ng tubig, mamen. Awesome. Grabehan talaga. <laughs> Tingnan niyo yung mga ganda dito sa Nueva Vizcaya, mga nakatago, di ba? Oh, ayun, dadaan. Let's go na. Hintayin na lang natin si kuya. Moto Vlogger! Moto Vlogger!
Moto Vlogger!
Moto Vlogger! Moto Vlogger! Moto! Right.
Hindi ako nagsuot ng helmet kasi <laughs> wala ka tayong helmet eh. Camper van yung dala natin eh.
Saka biglaan lang rin na magaganito pala. Moto Vlogger!
Hi, thank you po!
Thank you po! Pakit nga to.
Shout out! <laughs>
<laughs> Let's go!
So isang karangalan ang makasabay ko sa motor. Si Yo Mamen, nahari talaga ito ng falls dito. Silang dalawa ni Direk Jino. Okay na ba sumama ako sa inyo ngayon?
Abay, okay na okay, kuya. Tatlo na tayo ngayong maliligaw.
Kaya nga eh, nagsisimula na nga eh. Pero the more na magkakasama, mas less yung kaba.
<laughs> Oo. Saka mas liblib yung pinupuntahan, mas maganda. <laughs>
Parang hindi ako sasangayon. <laughs>
Parang ganito ate pinuntahan namin Direk Jino nung nakaraan. Libot-libot muna tayo dito sa hinintuan namin dahil pinaiwan muna kami ni Direk Jino dito para scout niya yung lugar, makita kung saan kami pwedeng dumaan. Tapos kung sakaling may dumating na yung mga nakatira dito, ay makausap namin ni Kuya. Makausap natin. Palagay ko ay dediretso pa tayo doon kasi medyo malayo, ano.
Ano, Direk?
Walang trail. Hanggang doon lang siya sa may taniman.
Dito talaga tayo.
Oh, siguro eh. Maghanap tayo dyan. Malamang makikita naman natin kung may pababang trail eh.
Let's go.
Scout natin dyan.
Scout natin.
Tapusin muna natin yung Englishero dun. Nag-motovlog lang, naging Englishero na eh. Ay, ito, mami! Hindi ko yan na yun.
Ayan na yun, ano?
Ano, ipasok natin yung motor dito na lang.
Pasok natin hanggat kung kaya.
Pasok natin. O sige, muna kayo.
Pasok natin.
Para pag may namana, makakatakbo kagad ako.
<laughs>
Let's go. <laughs>
Sige, sige.
Tara. Ayan, tatlo na po kami ang pasok ng pasok kung saan saan. Ah.
Mamen, take care of our lives, okay?
<laughs> Sana tama lang itong pinapasok natin ngayon.
Ngayon pa lang, parang bilis na mga.
<laughs> Masaya to. <laughs>
Oh, ikaw naman.
Cover natin to.
Hindi, tatawid natin. Oh, bibidyohan kita. Oh, let's go.
Let's go!
Counters at right?
Hindi namin makita sa drone shots kung saan mismo dito yung falls. Kaya ngayon ay pasukin na lang natin yung mga lugar dito. Total ay tatlo naman kami nila Direk sa kanila kuya. Malakas ang loob namin. <laughs>
Ah, let's go.
Let's go.
Oh, lamig ang tubig.
Oh, sarap.
Akyatin na naman tong pinuntahan natin ngayon. Pero hindi naman na masyadong apektado ang ating baga ngayon dahil okay na nga ang ating pakiramdam. <laughs> Sana lang ay tama itong inakyat natin para sulit yung magiging pagod <laughs> natin. Pero alam ko sulit yan. Magiging sulit yan sa spot na makikita natin dito. Sobrang tarik. Hindi lang halata sa camera. <laughs> Ano? Kaya pa? Practice nga to practice.
Tapos wala pa tayong tubig.
<laughs>
Sana yung baon.
Meron ako, meron ako.
Lumayo tayo sa tubig.
Ha.
Hindi natin naririnig.
Tara, balik na tayo.
<laughs> Inisip ko, baka doon pa sa kabila eh. Parang wala akong nakitang ganito doon sa napanood ko.
Tara.
Baka mamaya, doon pa. Kasi tatawirin pa natin itong bundok. Pagbaba nun. Doon, kasi bungad pa lang ito ng ilog eh.
O hindi, pagdesisyon na natin, pag-usapan natin ng hindi pa bigla-bigla kung ano yung mga magiging desisyon natin.
Oo.
No? Tara na.
Hindi, parang may pasukan dito eh.
Pasok ka ng ahas.
<laughs>
Pasok ka ng mga hindi na nakakalabas. <laughs>
Tara, siguro yung pinamabuting gawin natin. Magtanong na lang tayo sa labas.
Tama, tama. <laughs> Bigla may pangalan. <laughs>
Go.
Gatso no?
<laughs> Di ah, kayang-kaya. Basic lang yun sa ADB.
Oo.
Tama, parang wala lang eh. Awesome.
Tuloy ko talaga, akit pa tayo dito. Ayan, baba ko. Let's go.
Gumagapang.
Ayan. Oh? <laughs> Nakalabas na kami doon. Maghanap na tayo ng tamang daan dito, mamen. Kaso parang wala talaga mga bahay. Let's go. Eh, dadaanan tayo na bahay dito bago tayo makapunta doon sa mismong falls. Makikidaan po. Ito na, sure ball na to. Medyo matarik tong ano, lakaran. Ah, eto may tulay dito. Hala. Safe naman. Dito na tayo. <clears throat> Marupok na yan. Narniahan Gaming tayo ngayon. Ulit.
Mga ganyan parte. Pag dumami ang pupunta dito, nagpalalagyan nila yan ng maayos na hagdanan.
Dahan-dahan lang. Sige, ako na mauna. Ingat dito sa part na to ha. Oh. <laughs> Ano to? Pabaksak to.
Wala tayo stick no?
O, naiwan pala natin yung stick na ano.
Ay, yung pool. Ay, baka yan, men.
Oh, hindi.
Baka nasa loob niya, ano, puno.
Ah, baka lalakad pa tayo doon.
Mukhang may space dun, no?
Oo.
Laki, ang laki, nakikita ko.
Ay, oo nga.
Nakita mo na?
Ayun! Yan nga, tama nga. <laughs> Awesome! Alam ko na kung bakit hindi masyado tong pinupuntahan.
Kasi,
Mahirap yung daanan.
oo, no?
<laughs>
Ay, ang laki, ang ganda. Sabi ko sa'yo, Mamen eh. Mag-enjoy kapag sumama ka sa amin dalawa ni Direk Jino eh.
Direk, mayabang ako. Ganda ng sandals ko ngayon eh. Hindi ako nadudulas.
Bagay na bagay na sa ano ah, mga adventure ah.
No? Di ba? Ito na lang eh. Thank you, kuya.
Walang dulas moment ah.
Thank you, Kuya Boy B. <laughs>
O, shoutout mo yung ano, brand.
Anong brand ba to? Tropic. Shoutout nga pala sa Tropic dahil ngayon ay nagamit ko yung sandals. Talagang hindi ako nadudulas sa mga ganitong daanan, kahit sa putikan, ay kapit na kapit siya. All goods, mamen. Kaya bilhin na rin kayo. At kung mahilig kayo sa adventure kagaya namin ay magagamit nyo siya. <laughs> Ang ganda, mamen.
Ito na namang solid adventure, mamen.
Awesome!
Ganda.
Oy, bakit lapit din ako?
Oh, tara!
Belong na ba ako? Belong na?
Oo, tara!
Yeah!
Yeah! Eh, lilibot ko na kayo dito para makita nyo ng malapitan yung falls na napuntahan natin. <laughs> Ano pakiramdam, kuya?
Sarap!
Di ba?
<laughs> Oo naman!
Kasama ka na palagi? <laughs> Napakaganda man, sobrang taas talaga. Ito yung mga pagkakataon sa buhay mo na dapat ay hindi mo pinapalampas. Yung makakita ka ng mga ganito kagandang lugar, di ba? Na nandito lang sa Pilipinas.
Sana nagugustuhan nyo yung mga pinupuntahan natin ngayon, ha. Ayun, bagong gupit rin si Mamen. Di ba? Nagbabasa ako ng mga comments nyo. Ah, ang ganda talaga, men. Tapos, mababaw pa yung tubig. Palagay ko makakalapit tayo doon sa pinaka-falls. Tingnan natin. <laughs> Bigla tayong lumubog dito. May mga sasagip naman sa atin. Men, ang ganda. Sana na-enjoy nyo talaga. Yung ganitong lugar, ito yung nagsilbing tahanan at gamot namin sa mga sarili namin. Saka pakiramdam talaga namin ay sobrang saya pagka nakakita kami ng ganito kagandang lugar. Pag masaya ka sa isang bagay, gawin mo na agad, huwag ka na magdalawang isip. Kasi hindi naman natin masasabi nga yung bukas, di ba? Pwedeng bukas wala na tayo, pwedeng sa isang araw o mamaya wala na tayo. At least ngayon, gawin na natin lahat yung mga bagay na magpapasaya sa atin. Kasi limitado lang ang oras natin dito sa mundo. Yung buhay natin ay parang kandilang nauubos na hindi natin alam kung hanggang kailan matatapos, di ba? Hindi natin alam kung kailan mamamatay yung apoy na parang nagsisilbing buhay natin. Kaya hanggat may oras kayo, may pagkakataon, sulitin nyo. Enjoy nyo yung buhay nyo, mga men. Dahil maigsi lang ang buhay natin dito sa mundo. Maigsi lang ang oras na binigay sa atin para sulitin at maging masaya sa kung ano yung nasa paligid natin ngayon. Pahalagahan natin yung mga sarili natin, yung mga taong minamahal natin, especially sa mga pamilya natin, yung mga kaibigan natin. Paramdam natin sa kanila kung gaano natin sila kamahal. Pagmamahal sa kalikasan, ang isa sa pinakamagandang gagawin natin dito sa mundo kasi ito yung nagsisilbing kayamanan ng mga susunod na henerasyon na maiiwan natin dito.